Yan, tutong na nga yung ating ay, kusyo. Meron tayong papayang hihiwain. Pahawak nga ng cam. Pahawak nga. Videohan mo nga si mama.
Opo.
Ayan, naging cameraman ngayon ng aking anak. Hawak mo na, anak. Yan, yan, yan.
Hindi na.
Yan, yan. Okay. Teka lang ng sandali, ha. Hihiwain ng madalian ang papaya.
Papaya.
Yes.
Oh, yan ang gusto kong papaya.
Ay, syempre.
Akin yan. My papaya.
Aha, masarap ng kulay.
Yum, yum, yum.
Syempre.
At ano to yan? Chicken yan?
Yes.
I like it. That stupid bus.
Ayan.
Wow! Ang dami anong papaya seed yan.
Yes.
Kuha tayo papaya. Tree.
Tara, kain na tayo.
Look dito, buto.
May sausawan. Kain tayo!